Driver na nakasagi sa isang aso, nagulantang sa mga tumambad na gasgas sa kanyang sasakyan. Kung sino salarin, alamin! Nawindang ang car owner ng sasakyan na nakaparada sa isang eskinita nang bumungad sa kanya ang sandamakmak na gasgas sa unang bahagi ng kanyang sasakyan na aakalain mong nadisgrasya at bumangga. Paano ito nangyari? Eto, sa isang viral na C C T V footage sa social media, makikita ang isang sasakyan na nakaparada sa gilid ng isang eskinita sa India. Wala namang naging problema sa pagkakaparada nito dahil hindi rin ito nakaharang sa daan. Kung kaya naman, katakataka na kinabukasan ay bigla na lang nakakita ng napakaraming gasgas ang owner sa unahang bahagi ng kanyang sasakyan. Mabuti na lang at nahagip ng C C T V ang nangyari kinagabihan at doon nakita ang may mga kagagawan sa biglaang pagkakaroon ng mga gasgas sa kotse. Ang mga salarin, hindi sino, kundi ano. Kitang-kita sa C C T V footage ang dalawang aso na nakakapit sa unang bahagi ng kanyang sasakyan at magkasabay pa na ginagasgasan ito. Hindi pa riyan nagtatapos ang gulat ng driver dahil doon niya lang ding napansin na ang isa pala sa mga asong ito ay aksidente niyang nasagi habang nagmamaneho pauwi sa Madhya Pradesh, India. Nasa maayos na daw na kondisyon ng aso matapos ang insidente at nagawa pang tumakbo papalayo. May posibilidad din daw na nasundan ng aso ang kanyang sasakyan kung kaya ito natunton ang kanyang mismong kotse at yun ang pinagdiskitahan nila ng kasama niyang tila isang resbak. Samantala, ang pagpapagawa sa mga tinamong gasgas ng kotse mula sa mga aso ay inabot lamang naman ng tumataginting na ten thousand pesos. Ikaw, sa tingin mo ba ay paraan ito ng aso para gumanti? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.